Vince, okay ka lang ba? Parang kanina ka pa wala sa mood ah.
Oo. Nabad trip kasi sa akin si Faye. Di ko alam kung bakit. Ang problema, ayaw niya pa sabihin sa akin.
Wala. Ganun talaga kami mga babae. Eh kasi gusto namin na kayo mismo yung makarealize.
Talaga ba? Parang di naman ata patas yun. Simplihan lang kami mag-isip ng mga lalaki. Eh, saka ba't gusto niyo papahulaan sa amin yung problema? Eh, ayusin naman namin yan kahit anong problema pa yan.
Wala, Vince. Wala yata akong kaibigang babae na hindi ganyan mag-isip. Wala.
Paano namin naayusin yung problema?
Balikan mo. Balikan mo lahat ng mga nangyari tsaka mga ginawa mo bago siya na bad trip sa'yo. Kaya mo yan, Vince. Tsaka suyuin mo lang. Paulit-ulit. Huwag kang susuko.